Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, ika-16 ng Setyembre 2024.
Balita mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Certificates of Condonation para sa mahigit 6,000 magsasaka at agri-credit sa 12 kooperatiba ipinamahagi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Para sa detalyeng yan, pakinggan natin si Lea Valdez.
Good morning po, Ma'am Eli and Sir Angel. Sa ika-67 kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong nakaraang Biyernes, nagmistulang pa-birthday ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagkakaloob nito ng Certificate of Condonation sa mahigit 6,000 magsasaka nitong nakaraang Biyernes, Setyembre 13, taong kasalukuyan. Ang Certificate of Condonation ay ang pagbubura ng utang ng mga magsasaka sa amortisasyon mula ipinagkaloob na lupa ng Department of Agrarian Reform o Presidential Decree 27 sa ilalim ng dating President Marcos. Wala nang babayarang utang sa amortisasyon ang mga Agrarian Reform Beneficiaries sa bisa ng RA 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act ni PBBM. Sa pagbisita ni PBBM sa Palayan City, nakaharap nito ang libo-libong Agrarian Reform Beneficiaries o RBS at personal nitong naiabot 10 magsasaka ang Certificate of Condonation bilang seremonya. Kasabay nito, 12 kooperatiba naman ang pinagkalooban ni PBBM ng Agri-Credit Assistance. Recipient dito ang sumusunod: Eastern Santo Domingo Agriculture Cooperative na may 78 miyembro na RBS natatanggap ng mahigit 8 milyong piso. Ang Kaagapay Agrarian Reform Co-op naman ay tatanggap ng 6 na milyong piso na may 56 na ARVS. Ang Farmers Joint Ventures Agriculture Co-op ay mahigit 5 milyon na may 84 ARVS. United Nampicuan Producer Cooperative ay 5 milyong piso na may 50 ARVS. Santa Lucia Old Multipurpose Co-op ay mahigit 4 na milyong piso para sa 28 ARVS. Ang Kaagapay sa Kaunlaran sa Bayan ng Quezon Incorporated ay mahigit 2 milyong piso para sa 39 ARVS. Ang Bagong Buklod Multipurpose Cooperative ay 2.5 milyong piso para sa 25 ARVS. Bagong Talavera Agrarian Reform Cooperative ay 1.9 milyong piso na may 24 ARVS. Minabuyok Farmers Agriculture Cooperative ay 1.7 milyong piso na may 23 ARVS. Magandang Buhay ng Samon Multipurpose Cooperative ay 1.1 milyong piso na may 35 ARVS. Samahang Pagkakaisa Irrigators Association ay 758,000 pesos na may 13 na RAVS.
At ang huli ay ang pinag-isang adhikain ng mamamayan ng Talavera Agriculture Cooperative na pinagkalooban din noon ng 755,000 pesos na may 16 na RAVS. Kaya mahigit 40 milyong piso sa kabuuan ang credit assistance para sa 12 kooperatiba ng magsasaka dito sa Nueva Ecija ang pinagkalooban ni PBBM. At yan ang balita sa oras na ito mula dito sa radyo natin 105.3 FM, Guimba, Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez, nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat na Lea.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
5 minuto na makalipas ang alas 8.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.